Good morning! For today's video ay magluluto tayo ng bilo-bilo kasi uso to ngayong Holy Week. Ilalagay ko lang yung mga matagal maluto, kamuting kahoy, yung ating gabi at kamote, pagsamasamahin na natin, napakuluin. Iyon, since konti lang yung purong gata na nabili ko at wala akong pangalawang piga, tubig na lang muna yung ipangluluto ko sa kamote at kamuting kahoy, pati na rin sa gabi. So, isang baso lang yun na tubig, or mahigit isang baso, basta lumambot lang yung mga ano natin, mga kamote at kamuting kahoy, para hindi siya matutuyong-tuyo mamaya. Ayan po, nasa five hundred milliliters pala yung tubig na nilagay ko. Then, takpan na natin at balikan natin siya after fifteen minutes. So, after fifteen minutes, ganyan na po siya. Medyo malambot na at konti na rin yung sabaw. Linagay ko na yung purong gata. So, yung purong gata po, ito yung isa sa mga nagpapasarap dito sa bilo-bilo natin. Ayan, halo lang. Okay, ngayon po nilagay na natin yung saging at isa-isa nating ilagay yung ating glutinous rice na bilo-bilo, na bilog-bilog. Yung iba po kinulayan ko ng violet para may design. Although violet naman na yung kamote, yung ano. So kinulayan ko pa rin. Tapos yung ano, maganda kanina, ay mamaya, maganda yon yung ginamit nating kamuting kahoy. Kasi pag maluto daw yun, kulay dilaw. So marami ng color, colorful na yung ating bilo-bilo. So yun, isa-isa ko lang pong ilagay. Ayan, napupuno na. Ilagay na natin yung glutinous rice na tinira ko kanina, two tablespoon. At tinunaw ko lang at nilagyan ko siya ng konting violet na color, food coloring. Ilagay na rin po natin yung sugar. Hindi ko muna uubusin yung half kilo na sugar kasi baka sobrang maging matamis siya. Medyo maliit tong pinaglutuan natin. Yon. Nasa ano lang muna, kalahati pa ulit nung isang balot. So, pero mamaya, Ilalagay rin natin pag nagkulang pa rin siya sa tamis. Ayan, dilaw na yung ano, dilaw na yung saging, dilaw na rin yung kamuting kahoy at ayan, tapos na po tayo. Ito na po yung ating ginataang bilo-bilo. Naway, nakapag-share na naman po ako sa inyo ng bagong kaalaman na pwede nyong pangmerienda at lalong-lalo na po, pwede nyo rin pong gawing business ang pagbebenta po ng mga bilo-bilo.